I woke up feeling like a champion.
So ayun nga po mga boss idol, wala po tayong install ilang araw na po. Pwede pa nga. So eto nga, medyo mayang over kami dahil kagabi. Iyon, nag-shot na naman kami ng mga brad. At eto nga, gusto ng brad na magluto raw ako ng sabaw. Kaya ayun, sabi niya sinigang na lang. Tapos bumili siya ng gabi. Kaya ayan, nilagyan ko po ng gabi at maraming kamatis. Tapos ayun nga po, dinudurog ko na nga po yung gabi dyan mga boss idol, para lumapot yung sabaw ng ating sinigang mga boss. Kasi po pag lumapot yung sabaw nyan, solid po yan, ang sarap po niyan. Sinigang sa gabi. So ayun nga mga boss, ilalagay na po natin yung sitaw. Ayun, malalaglag ka pa. Konti na nga lang yung sitaw. Kaya ayun, ilaglag mo na. Baka malaglag ka pa sa iba. Idi wow. Ayan, may siling pula pa nga po. Maanghang yan. Ayan. Bali lahat po yan, hinugasan ko na po yan. Baka sabihin nyo naman po, di ako marunong maghugas ng mga gulay. Ba naman yan? Marunong naman. So, ayan, joke lang mga boss. Ayan. Ang tagal mo naman maglagay, inisa-isa mo pa. So ayun nga po, dahil yung isang kamay nakahawak sa cellphone habang nagbibideo po mga boss idol. Salamat nga po pala mga boss idol sa inyong suporta at laging panonood po sa aking mga video. At sana po wag po kayo magsawa na manood, mag-like at mag-share po at mag-comment po sa aking mga video na kahit walang kakwenta-kwenta. Ay hayaan nyo na at pagbigyan nyo na ako, parang awa nyo na. Ayan nga po yung sinigang, nailagay ko na nga po lahat ng sitaw. So ayun nga po, inilagay ko na rin po yung talong. Tapos nilagyan na po natin ang sinigang mix na gabi para syempre maglasang gabi. Parang ikaw, gabi na, wala ka pa rin. Halu-haluin lang natin yan mga boss idol. Imekos-mekos natin yan na maigi. Medyo dadagdagan po natin ang sabaw dahil natuyuan. Parang ikaw natuyuan na din. Ay, joke lang. Ayan nga po, hinalo-halo ko pa. Sige, haluin mo. Wala naman dapat haluin dyan eh. Haluin mo.
Tapos mamaya mga boss idol, lalagyan na nga po natin yan ng panimpla. Pero may asin na po yan. Ano, mainit ba? Hinawakan mo ha. <laughs> So ayun nga po. Lalagyan po natin yan ng patis pang dagdag lasa po mga boss idol. So ayun nga po. Ayan, kinuha ko na yung patis. O, konti lang, konti lang. Pumunta damihan. Palunok ko sa yan. Joke lang. Ayun nga po, nilagyan natin ng patis. Pero bantuan pa rin po natin ng konting tubig kasi sobrang lapot po mga boss idol. So ayun nga, magluluto na lang tayo ng magluluto ngayon. Dahil wala po tayong install ng internet mga boss idol. Eh ganun talaga. Ayaw mo nun, pahinga ka, wala kang ginagawa, hindi ka pagod. Ayun nga po mga boss idol, nilagay ko na po ang kangkong at ang siling green at siling pula para yung puwet mo mamula-mula. Ayan, halu-haluin na nga natin yan mga boss idol. At yan po eh, papatay na natin yung apoy din yan. Parang magluluto naman yan. Eh yung pinakainit na lang po ng sabaw.